Kumusta mga kasaliksik? Alam mo ba na patuloy pa rin nakakadiskubre at nakakahukay ang mga tao ng buto ng mga higante hanggang sa kasalukuyan? Kaya mula sa higante ng Irish hanggang sa higante sa West Virginia ay pag-usapan natin ang sampung nakakakilabot na kalansay ng mga higante na magpapatayo ng iyong balahibo. Kaya kung handa ka nang mapanood ang mga ito ay simulan na natin. Number ten. Ang higante sa Irish. Alam natin mula sa sports at iba pang mga bagay na ang mga tao ay maaaring maging sobrang tangkad kapag nagtagpo ang tamang genes at anomalies. Halimbawa, noong seventeen sixty-one, merong isang Irish na lalaki na nagngangalang Charles Byrne na tinawag na Irish Giant dahil lumaki siya ng higit sa dalawang metro ang taas. Noong panahong iyon, ito ay isang kamanghamanghang tanawin dahil wala pang malalim na pag-aaral tungkol sa mga issue sa paglaki. Iniisip ng mga tao na kakaiba ang kanyang tangkad. Sabi pa nga ng kanyang mga magulang na siya ay pinaglihi sa ibabaw ng isang tumpok ng dayami, kaya ganoon siya katangkad. Tinanggap ni Charles ang kanyang katayuan at naglibot sa Europa, kung saan agad siyang nakakuha ng atensyon kahit saan siya magpunta. Sa sobrang tangkad niya, kaya niyang sindihan ang kanyang pipe gamit ang mga lampara sa kalye. Paborito siya ng mga pahayagan, hindi lang dahil sa kanyang kakaibang tangkad, kundi pati na rin sa kanyang karisma. Sa kasamang palad, may kondisyon siya sa kalusugan na naging sanhi ng kanyang maagang pagkamatay sa edad na dalawamput dalawa. Meron siyang tumor sa kanyang pituitary gland na nagpatuloy sa kanyang paglaki. Ang kanyang kwento ay paalala na ang pagiging sikat dahil sa kakaibang katangian ay may kapalit na hamon sa kalusugan at buhay. Number nine. Santa Catalina Island Bones. Ngayon, magbabago tayo ng tema dahil minsan may mga taong nagsasabing nakakakita sila ng kakaibang bagay kahit hindi naman totoo. Halimbawa sa Santa Catalina Island, bahagi ng Channel Island sa baybayin ng California, may isang self-taught na arkeologo na nagngangalang Ralph Giddens, kung saan sa isla na ito natahanan ng apat na libong tao, natagpuan niya ang tinatawag niyang mga labi ng mga higante. Ayon kay Giddens, meron daw sa mga labi na ito na umaabot sa dalawang metro ang taas at may litrato pa nga siya kasama ang mga ito. Ngunit lumabas na si Giddens ay isang manloloko. Marami sa kanyang mga claim ay walang basehan at hindi napatunayan.
Kaya't mabilis na nasira ang kanyang reputasyon. Bagaman posible na may mga malalaking tao sa isla noong unang panahon, hindi nangangahulugang may lahi na itong mga higante tulad ng inaangkin ni Giddens. Maraming dahilan kung bakit may mga malalaking specimen, kaya hindi dapat basta-basta paniwalaan ang sinasabi ng isang tao o ang kanyang mga misteryosong natutuklasan. Sa kasamang palad, maraming peking claim tungkol sa mga higante ang lumabas sa paglipas ng panahon at may mga tao talagang mahilig magpasiklab para lang makakuha ng atensyon ng iba. Number eight, ang higante ng Castelnau. Tulad ng alam natin, ang obsesyon ng sangkatauhan sa ideya ng mga higante ay nakapasok na sa mitolohiya ng maraming tao at kultura. Isang anthropologist nga ang nakatuklas ng tatlong tila human bones na may malaking sukat habang naghuhukay sa isang Bronze Age cemetery sa Castelnau, France. Natural lamang na siya ay mabighani sa kanyang natagpuan. At sino nga ba naman ang hindi? Isa kasi sa mga buto na kanyang nakita ay isang putol na femur na may habang labing apat na sentimetro at may circumference na labing anim na sentimetro. Hindi ito maliit sa anumang sukat, lalo na't fragment lamang ito ng pangunahing buto. Kung susuriin ng literal, tinatayang ang taong ito ay maaaring may taas na hindi bababa sa three point three meters. Ito ay higit pa sa pinakamalaking tao na naitala, kaya talagang kakaiba ang natagpuang ito. At upang maging malinaw, hindi tulad ng ibang kwento ng mga higante na peke, ang mga butong ito ay totoong buto ng tao na sinuri at kinumpirma ng mga iginagalang na miyembro ng siyentipikong komunidad. Gayunpaman, sinabi rin nila na malamang hindi ito lahi ng mga higante, kundi isang deformed human na may kakaibang paglaki. Pero narito ang pinaka nakakagulat na twist. Ilang taon matapos ang unang pagkatuklas, isa pang set ng buto ang natagpuan sa parehong lugar na sumusuporta sa kanilang findings. Isang kalansay ang tila nagpapahiwatig na ang taong ito ay mas matangkad pa sa una nilang natagpuan. Sa kabila nito, wala nang ibang buto ang natagpuan at ang kwento tungkol sa higanteng ito ay tila nalimutan na. Number seven, ang kuweba na may higanteng buto. Ngayon, pupunta tayo sa Nevada para sa susunod na kwento. Hindi, hindi tayo pupunta sa Area fifty-one. Ngunit kung may tinatago mang higante ang gobyerno, malamang nandun nga iyon. Ngunit hindi tayo pupunta doon. Sa halip, pupunta tayo sa isang lugar na tinatawag na Lovelock Cave. Matatagpuan mo ang kuweba na ito sa hilagang bahagi ng Nevada. At may mga kwento na nagsasabing may natagpuang malalaking buto ng tao sa loob nito. Ngunit, totoo ba ito o isa na namang pekeng kwento?
Mahirap talagang sabihin. Alam natin ang mga katutubong tao na naninirahan sa paligid ng Lovelock Cave ay minsang nanirahan sa loob nito. Kaya ang makahanap ng mga buto sa loob ng kuweba ay hindi naman talaga nakakagulat. Ang tanong ay kung ang mga buto bang iyon ay mula sa mga higante. At dito, hindi tayo makakapagsalita ng buong katiyakan. Ang mga buto na natagpuan sa kuweba ay minsang bahagi ng isang display na maaaring bisitahin ng mga tao. Ngunit kalaunan ay ibinalik ito sa mga katutubong tribo at muling inilibing, kaya hindi natin madaling masusukat kung gaano kalaki ang mga ito. May ilang mga nagsasabi na ang mga ito ay buto ng mga higante, habang ang iba naman ay tumututol sa teoryang iyon. Ngunit tiyak na may naiibang mga tao na naninirahan doon. Ang katotohanan ay nariyan sa ilalim ng lupa at magpapatuloy na lamang tayo sa susunod na kwento. Number six. Ang higante ng Bulgarian. Ngayon, tumawid tayo ng karagatan at pumunta sa Bulgaria. Noong twenty twenty-two, nakahanap sila ng isang malaking kalansay na nagpaisip sa marami tungkol sa mga higante. Ang kalansay na ito ay natagpuan sa dating sinaunang lungsod ng Odysseus, isang trading post na itinatag ng mga Griego sa pagtatapos ng ikapitong siglo. Ayon sa pag-aaral, ang kalansay ay mula sa isang lalaki noong ikaapat o ikalimang siglo. Isang panahon kung kailan maraming iba't ibang tao ang naninirahan sa lugar na iyon. Hindi nila isiniwalat ang eksaktong taas ng kalansay na medyo hindi nga makatuwiran. Pero sinabi nila na ito ay isang napakatangkad na lalaki. Tungkol naman sa kung paano siya namatay, sinasabing may kinalaman ito sa mga pader na malapit daw sa kanya. Maaaring nagtatrabaho siya sa isang pader o may nangyaring insidente sa pader na naging sanhi ng kanyang kamatayan. Hindi natin masasabing gaano siya kalaki ng walang eksaktong taas. Pero malamang, hindi ito pag-uusapan ng ganito kalaki kung hindi siya matangkad, hindi ba? Number five. Ang higante na may sungay. Pagkatapos nating pag-usapan ng nakitang kalansay, ngayon naman ay pag-usapan natin ang isang Facebook post. Tama, isang Facebook post. Isang post kung saan may nagbabahagi ng larawan ng isang bungo ng tao na may mga sungay at sinasabing bahagi ito ng isang kalansay na may malaking sukat. Ayon sa post, ginawa umano ng mga otoridad ang paraan para hindi na makita ang iba pang buto. Pero sa kung anong paraan, nakuha ng taong ito ang bungo at ipinost sa Facebook. Sa totoo lang, may ilang genetic disorders na nagdudulot ng abnormal na paglaki sa bungo ng tao. Sa mga sinaunang panahon, ang mga deformity na ito ay maaaring ituring na demonic o isinumpa. Kaya't ang mga taong may ganitong kondisyon ay madalas na itinatakwil ng lipunan. Gayunpaman, wala pang naitalang kaso na may taong totoong nagkaroon ng sungay na tumutubo mula sa kanilang bungo.
Oo, sigurado akong may ilang tao dyan na gustong magkaroon nito, pero hindi ito nangyayari ng natural. At talaga namang malayo ito sa realidad kung sakali. Number four. Giant versus Serpent. Nakikita mo na ba ang mga pattern ng mga taong nagsasabi na nakakita raw sila ng mga higante o mga kwentong nakatuklas sila ng ganitong bagay? Ito pa ang isang tiyak na mapapailang ka. Ayon sa balita sa Thailand, may natagpuang isang kakaibang set ng mga buto. Hindi lamang basta mga buto ng higante. Ang mga buto ito ay sinasabing mula sa isang higante na nakipaglaban sa isang napakalaking ahas. Malinaw na isa itong magandang kwento na maaaring gawing alamat. Maraming nagsasabi na totoo ang mga buto, pero madali namang mapagtatanto na peke ito. Hindi lang dahil sa sukat o dahil sa kanilang labanan, kundi dahil sadyang ginawa ito ng gobyerno ng Thailand bilang isang art piece para sa isang exhibit. Tama, ito ay isang likhang sining lamang. Number three. Mga higante sa Amazon. Sa paglipas ng mga taon, maraming buto ang natagpuan sa makapal na kagubatan ng Amazon at ilan sa mga ito ay kapansin-pansing matangkad. May mga kalansay na natagpuan na may taas na umaabot sa two point four meters at hindi lang isa, kundi ilan pa ang may ganitong taas o malapit dito. Ngayon, walang makapagsasabi kung totoo nga ang mga ito, pero may mga koponan o team mula sa iba't ibang panig ng mundo na nagsasaliksik sa mga butong ito. Kilala ang Amazon sa pagtatago ng mga lihim hanggang sa kasalukuyan. Posible kayang isa sa mga lihim na ito ay ang pagkakaroon ng mga higante? Number two. Mga higante sa Alaska. Ang Alaska ay tila kakaibang lugar para sa mga higante, hindi ba? Sa sobrang lamig, mahihirapan ang kanilang mga buto at madali silang malalantad sa mga elemento dahil sa kanilang laki. Isang kilalang zoologist ang nagsabi na nakatanggap siya ng sulat mula sa isang sundalo na naka-station sa Alaska noong ikadalawang digmaang pandaigdig. Habang nag-uukay sila para sa construction, ayon sa liham, nakatagpo daw sila ng mga labi ng tao na tila mula sa mga higante. Ayon sa kanilang kwento, ang mga buto ay ibinigay nila sa Smithsonian para sa pagsusuri pero wala silang inilabas na resulta. Iniisip ng zoologist na ito ay kakaiba sa maraming dahilan, ngunit walang sapat na ebidensya para sabihin kung totoo o hindi ang kwento. Maaaring totoo ito o baka isa lang itong alamat. Sa kabila ng lahat, wala tayong tiyak na paraan para malaman ang katotohanan sa likod ng mga kwento ng mga higante sa Alaska. Number one. Ang higante sa West Virginia.
Madalas nating pag-usapan ang mga alamat ng mahigante sa Estados Unidos. Pero ito na naman ang isa na baka magpataka sa'yo. Ayon sa kwento, noong panahon ng coal mining sa West Virginia, palaging nakakakita ng mga buto ang mga minero sa isang partikular na lugar na nagpapakita ng mga taong nanirahan doon ay higit sa two point four meters ang taas. Napakaraming buto ang natagpuan nila dito, kaya naman ang lugar na iyon ay tinawag nilang Giant Town. Bago mo isipin na peke ito, nagpadala ang Smithsonian ng isang koponan upang suriin ang lugar. Sa kanilang pag-aaral, nakakita pa sila ng mas maraming kalansay ng mga taong may kakaibang taas sa rehiyon. Pinaniniwalaan nilang ang mga ito ay mula sa isang tribo ng Native Americans na maaaring nagpapaliwanag kung bakit magkakapareho ang kanilang mga tangkad. At yun ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Kaya para sa iyo kasaliksik, alin sa mga higanteng ito ang sa tingin mong totoo? I-comment mo naman yan sa baba.